Sa nakaraan ng ating kwento ay natapos tayo kung saan dahil napagtanto ni Mr. Wang na malakas ang kabilang panig ay napagpasyahan niyang dito na lamang kumampi at putulin ang kanyang kontrata sa ama ni Miss Ching Ching. Kaya naman dahil sa kagagawan ng matandang iyon ay labis na nagalit si Miss Ching Ching, sinabihan niya ang mga ito na mga walang kahihiyan kung saan maging ang dalawang hangal sa kabilang panig ay dinamay na din niya. At upang hindi na lumaki pa ang pagtatalo ay sinabihan na ni Miss Zia si Mr. Xiao na halata namang hindi nito tagahanga ang isang dalagang babaeng ito, naniniwala raw siyang isa lamang hindi pagkakaunawaan ang nangyari. Matapos magsalita ni Miss Zia ay tiningnan naman ni Mr. Xiao na masama si Mr. Chi dahil ito ang dahilan kung bakit siya napasok sa gulong ito, at sa kanyang ginawa ay labis na pinagpawisan ang hangal ng matindi, gayunpaman ay hindi na siya nag-aksaya pa ng oras na turuan ito ng leksyon at agad na rin siyang naglakad paalis. Nang tuluyang makaalis si Mr. Xiao ay napamura si Mr. Chi sa kawalan dahil kamuntikan pa sana siyang mapahamak gayong para kay Miss Ching Ching rin naman ang kanyang ginagawa, kaya't sa inis ay pinagbalingan niya ng galit si Miss Ching Ching sapagkat para sa kanya ay inilalapit niya na nga ito roon ngunit umaasta pa itong walang alam kaya tinanong niya kung bakit hindi na lamang nito pahalagahan ang pagkakataong ibinigay niya. Subalit bago pa tuluyang tumama ang kanyang palad kay Miss Ching Ching ay may isang hindi inaasahang nilalang ang bigla na lamang sumipas sa kanyang sikmura dahilan upang siya ay matigilan, at sa lakas ng tinanggap niyang atake ay napadura siya ng dugo at mabilis na tumalsik sa di kalayuan kung saan bumagsak pa siya sa harapan nina Mr. Xiao at Mr. Guixiao habang wala pa ring mga reaksyon dahil sa bilis ng mga pangyayari. Laking gulat ng dalawa sa kanilang nasaksihan sapagkat ni isa man sa kanila ay hindi ito naramdaman, kaya't agad lumingon si Mr. Xiao sa nilalang na may gawa sabay tanong kung sino ba ang may kagagawan noon. Subalit habang binabawi ng ating bida ang ginamit niyang pansipa kay Mr. Chi ay nginisiyan lamang niya ang mga ito bilang tugon, samantalang sa kanyang tabi ay hindi man lang nagulat si Miss Ching Ching na parang alam na niya ang magiging aksyon ng ating bida. Dahil sa ginawa ni Finzon ay nagalit si Mr. Xiao dito sapagkat bagaman isang tanga si Mr. Chi ay nagtatrabaho pa rin sa kanya ito, kaya't para sa kanya ibig sabihin lamang na ang pananakit sa tangang lalaking ito ay maituturing isang direktang paghamon sa kanya. Gayunpaman ay bago sumagot kinuha muna ni Finzon ang kanyang baso na may lamang alak, sabay tanong kung karapat-dapat bang lumaban ito sa kanya. Samantala laking tuwa ni Miss Zia na muli niyang makita si Finzon kaya tinawag niya ang pangalan nito, sa ginawa niya ay tumugon naman ang ating bida sa pamamagitan ng pagsasabi ng mga linyahan na siyang karaniwang sinasabi kapag matagal na ang mga magkakakilala na hindi nagkikita. Samantala biglang napaisip si Mr. Xiao patungkol sa pag-iba ng pakikitungo ni Miss Zia gayong ang pagkakaalam niya si Zia Qinghe ay umaasa lamang sa katayuan ng kanyang pamilya simula nang pumasok ito sa kumpanya, at kahit kailan ay hindi pa naging maganda ang pakikitungo nito kahit kanino man, ngunit ngayon ay mukhang napakasaya niya matapos nitong makilala ang isang hindi kilalang tao.
Kaya naman kinuha niya ang pansin ni Miss Zia, sabay sabing sigurado siyang may lakas ng loob ang kaibigan nito. Sa kabilang banda, maging si Tandang Guesho ay nagsalita na rin kung saan idiniklara niyang dahil magkakilala naman ang dalawa ay gagawin na lamang niyang madali ang panuntunan. Ipinahayag niyang basta lumahod lamang ang ating bida at humingi ng tawad kay Mr. Xiao ay magiging maayos na ang lahat-lahat. Gayunpaman ay wala sa bokabularyo ng ating bida ang salitang lumahod, kaya hinanapan na lamang niya ito ng ibang salin kung saan agad niyang sinugod ang matanda. At nang siya'y makalapit, mabilis niyang pinalasap ito ng isang tumataginting na sampal na siyang nagpagising sa natutulog nitong diwa ng kamalayan at ito ang siyang naging dahilan rin sa malakas niyang pagtilapon patungo sa isang kabilang banda. Sa lakas ng impact, humagupit ang kanyang likod sa sahig bago pa man siya tumama sa nakatayong kahoy mula sa di gaano kalayuan, at matapos lang dumaan ang masarap na pakiramdam ay natulala ito na parang binawian na ng kamalayan kahit namulat pa ang mga mata habang puro galos ang katawan kabilang na ang makunat nitong mukha. Hindi makapaniwala ang ating bidang ang lalakas ng mga loob nitong pahingiin siya ng tawad, ay mga mahihinang langgam lamang naman sila sa kanyang paningin. Sa kabilang tabi umalingawngaw ang usap-usapan sa paligid dahil sa kanilang nasaksihan, sinabi ng isang panauhing nakapanood na may silver na buhok na ang bangis naman ng lalaking ito habang ang isa namang lalaking mataba ay kinumpirma sa kanya kung nandito rin ba ang lalaking ito para sa gaganaping competition. Samantala, halos kulang na lamang ay bumaliktad ang mundo ni Mr. Wang dahil hindi siya makapaniwalang talagang napabagsak ng ating bida si Mr. Guesho sa isang bira, bagamat parang hindi ito kapanipaniwala ngunit tinanggap na lamang niya ang naging resulta dahil gaya nga ng kanyang sinabi may iilan talagang mga tao sa mundong ito ang nagtataglay ng pambihirang lakas. Sa kabilang banda galit na galit na sinabihan ni Mr. Xiao ang ating bidang anong lakas naman ng loob nitong kalabanin siya, kaya't itinanong niya na alam ba nito kung ano ang kanyang pag-aari sa cruise ship na ito. At habang nag-iinit si Mr. Xiao sa ginawa ni Finzon ay ginatungan pa ito ng isang lalaking mula sa kabilang kanto kung saan sinabi niyang minamaliit ito ng ating bida dahil roon ay inutos niyang agad itong itapon palabas ng barko at hayaan niya itong lumangoy pauwi. Subalit hindi ni Mr. Xiao pinakinggan ang sinasabi ng lalaki, bagkus ay inutusan niya ang ating bidang umalis ngayon rin. Gayunpaman bilang tugon ay itinaas lamang ni Finzon ang kanyang basong may lamang alak kung saan itinapat niya ito sa ulo ni Mr. Xiao, sabay walang pagdadalawang isip niya ritong binuhos ang alak at dahil hindi nang hangal ito inaasahan ay natigilan siya ng ilang sandali. Sinabihan ng ating bida si Mr. Xiao na hindi siya magbibiro sa kanyang mga susunod na bibitawang salita, idiniklara niyang pag-umimik ito kahit isa lamang bukang bibig ay tinitiyak niyang walang awa niya itong agad papaslangin. Kaya't dahil roon ay muli na namang nagulat ang mga panauhing na sa kabilang gilid, at sa kabilang banda naman ay hinawakan na ni Miss Ching Ching ang ating bida upang pakalmahin at nakiusap siyang huwag itong magpadalos-dalos. Samantala namang sa ibang parte ng cruise ship habang naglalakad si Yu Tianlong kasama ang isang lalaki pabalik sa piging, sinabihan siya ng kasama niyang matanda na narinig niyang ang Grandmaster Zon na iyon ay panauhin nito kaya nakiusap siyang ipakilala nito iyon sa kanya.
May pagyayabang namang sinabi ni Yu Tianlong na pinaslang ni Grandmaster Zon si Lei Chendao sa pamamagitan ng isang suntok dahil roon sigurado siyang isa itong malakas na tao. Sa sinabi ni Yu Tianlong ay ipinahayag ni Tanda na alam niya iyon sabay muli siyang nakiusap ritong ipakita nito ang taong iyon sa kanya, kapalit nun ay siya na ang bahala sa lahat-lahat. Bukod doon dahil batid niyang isang binata si Grandmaster Zon, umaasa siyang maaaring interesado rin ito sa ilang magagandang dilag. Hindi rin nagtagal ay nakarating na rin sila papasok ng bulwagan, nagpatuloy ang kanilang paglalakad hanggang sa tuluyang makita ni Tanda ang kanyang hinahanap kaya agad niya itong tinawag bilang Grandmaster Zon. Gayunpaman sa sinabi ni Tanda ay labis itong ipinagtaka ng isang individual sa kadahilan ng hindi niya kilala kung sinong Grandmaster ang tinutukoy nito. Subalit hindi na nag-aksaya pang magpaliwanag si Tanda kung sino talaga iyon, bagkus masaya siyang lumapit sa ating bida habang sinasabing isang karangalan para sa kanya ang makilala ito sabay tinawag niya muli itong Grandmaster Zon. Dahil roon ay labis na nagtaka si Mr. Xiao sa itinawag ng kanyang ama sa ating bida, ipinahayag niyang hindi iyon makatuwiran dahil malabo naman iyong mangyari. Subalit binaliwala lamang ito ni Tanda habang masayang lumalapit kay Finzon at itinaas niya rin ang kanyang palad upang makipagkamay, ngunit sa kasamaang palad gaya kay Yu Tianlong ay wala ring balak ang ating bidang ito'y kamayan. Samantala, ipinakilala ni Yu Tianlong ang kanyang kasama kung saan ito ang ama ni Xiao Tianwang, isa sa mga totoong big boss sa Ocean East ng entertainment industry. Ngunit mabilis namang itinanggi ni Tanda na isa siyang big shot, sinabihan niya ang ating bidang tawagin na lamang siya nito bilang Xiao. Gayunpaman sa mga inaasal ni Mr. Xiao ay kukumprontahin na sana ito ng kanyang anak, ngunit agad niya itong pinigilan sabay ipinaliwanag niya rito habang itinuturo ang ating bidang ito ang kanilang bagong Grandmaster sa Ocean East na nagngangalang Finzon, kaya inutusan niya ang kanyang anak na agaran itong magpakita ng respeto dito. Dahil sa rebelasyong iyon ay tuluyan ng nakilala ng isang individual na takang-taka sa sinabi kanina ni Tandang Xiao na Grandmaster, napagtanto niyang ang lalaki palang kanilang tinutukoy ay walang iba kundi si Finzon na siyang nagpataob sa Tido Restaurant at ang siya ring dahilan sa pagkawasak ng Lace Martial Club. Samantala matapos maunawaan ni Mr. Wang na ang kinalaban niyang nilalang ay hindi birong tao ay labis siyang pinagpawisan kasabay ng matinding pakiramdam ng takot, hindi nagtagal ay hindi na rin niya kinaya pang tumayo gamit ang sarili niyang mga paa at agad siyang bumagsak sa sahig dahil sa lubos na panghihina at gayon na rin sa pagkabigla. Sa mga puntong ito ay tuluyan ng nawasak ang kanyang martial will, gayong tapos na siya sapagkat hindi na siya makakatagal pa sa Ocean East. Sa kabilang banda, imbis na sundin ang utos ng kanyang ama ay tahimik lamang ni Xiao Tianwang tinitigan si Finzon habang pinanggigigilan.
Kaya naman nang mapansin ito ni Tandang Xiao ay agad niya itong walang pag-aalinlangang sinampal, tinanong niya ang kanyang anak na anong asal ang ipinapakita nito kaya inutusan niya itong humingi ng tawad kay Mr. Zhan ngayon rin. Gayunpaman ay tinanong lamang ni Xiao Tianwang ang kanyang ama pabalik na bakit naman, kung dahil ba sa may kakayahan ang lalaking itong lumaban. Dagdag pa niyang isa lamang itong bastos na martial artist kaya ano naman ang kinalaman nito sa kanilang entertainment industry. Sa ginawang pagsabat ng pabalang ni Xiao Tianwang ay muntik nang atakihin sa puso ang kanyang ama, dahil sa biglaang iyon ay napahawak si Tandang Xiao sa kanyang dibdib habang tarantang hindi alam ang gagawin. Hindi pa natapos ang hangal na si Xiao Tianwang sa pagbubunganga at sinabihan pa niya ang ating bidang ano naman kung magaling ito makipaglaban, kailangan pa rin ito ng mayayamang tao tulad nila upang magbayad para sa mga mapagkukunang kailangan nito sa pagsasanay. Kaya naman mayabang niyang iminungkahing mas magandang alamin nito ang kanyang ikabubuti, at habang ipinupunto ang labasan gamit ang pagtingin ay inutusan niya ang ating bidang lumabas na ito roon. At dahil sa una ay pinagbibigyan ni Finzon muna ang kanyang kalaban bago paslangin ay agaran siyang naglakad paalis, ngunit sa kanyang ginawa ay pinagtawanan ito ni Xiao Tianwang habang dinuduro-duro pa. Bukod roon ay pinaalala niya pa sa ating bida ang sinabi nito sa kanya kaninang papaslangin siya, subalit sa isang iglap ay bigla na lamang siyang natigilan at nawala ng buhay, kasabay ang pagtigas ng kanyang buong katawan habang nananatili pa ring mulat ang mata. Ilang sandali matapos mapansin ni Tandang Xiao ang biglaang paghinto ng madaldal niyang anak ay labis siyang nagulat, sinubukan niya pa itong hawakan at tanungin kung ano ang nangyari subalit wala siyang nakuhang sagot pabalik dahilan upang lubos siyang mag-alala. Lumapit siya at hinawakan niya ito sa magkabilang braso para alalayan upang hindi bumagsak, at habang kinakandong niya ang kanyang anak ay ang tanging nasambit niya na lamang ay papaano ito nangyari. Samantala, mabilis nagpaabot si Yu Tianlong ng pakikiramay kay Mr. Xiao sa pagkawala ng anak nito, kasunod nun ay pinagmasdan niya ang ating bidang paalis at habang pinapanood niya ito ay sa isip-isip niya dahil nakapatay ito ng sobrang tahimik napatanong siya kung ano kaya ang tunay na lakas na mayroon ang isang Grandmaster. Mula naman sa ibang panig ay mabilis ng isang lalaki tinakpan ang kanyang ilong dahil sa kakaibang halimuyak na humalo sa hangin, napatanong siya kung bakit bigla na lamang ritong nag-amoy mapanghi. Sa kabilang sulok ng piging matapos makita ni Chen Tianwei ang ating bida, sa isip-isip niya ay kanyang ipinahayag na kay tagal itong pinaghahanap ng kanyang Chen family at ngayon sa wakas ay naispatan niya na rin ito. Winasak niya ang hawak niyang baso, pagkatapos ay sinabihan niya ang kanyang namayapang kapatid na oras na upang ipaghiganti ang pagkasawi nito. Maya-maya lang ay mabilis na ring lumipat ang eksena sa cruise deck, habang mula naman sa isang pinto ay may nagdo-doorbell ngunit hindi naman ito pinapansin ni Finzon dahil abala siya sa kanyang meditation.
At nang hindi tumugon ang ating bida ay hindi na ginamit pa ng nilalang mula sa likod ng pinto ang doorbell bagkus ay malakas na niyang kinatok ang pintuan, kaya naman dahil roon ay tuluyan nang nabulabog ang taimtim na pagmimeditate ng ating bida at hindi rin nagtagal ay tuluyan na rin niyang iminulat ang kanyang mga mata. Matapos makapasok si Miss Zia sa loob ng silid, sinabihan niya ang ating bidang matagal-tagal na rin simula nung huli silang nagkita kaya tinanong niya ito kung hindi ba siya nito na-miss. Gayunpaman hindi rito tumugon ang ating bida bagkus pinagalitan niya ang kanyang tauhan dahil hiniling niya ritong magbantay, ngunit ngayon ay ano ang ginawa nito. Sa isang sulok habang minumukbang ni Tank ang isang buong hita ng paa ng baboy ay ipinaliwanag niyang akala niya kasi ay malungkot ito dahil sa mag-isa lamang, kaya pinabayaan niya ang babaeng magtungo sa silid pahingahan nito. Dahil sa kahibangan ng tauhan, bilang kapalit ay ipinahayag niyang patitikmin niya ito ng isang iron fist ng pagiging mag-isa sa oras na makabalik na sila. Samantala nang mabalitaan ni Miss Linro na may surot na nakapasok sa silid ng kanyang mahal ay galit na galit siyang naglakad patungo roon, bukod dyan ay inilabas niya pa ang isang espada sabay sabing huwag mag-alala ang kanyang kamahalan dahil agad niyang aalisin ito. Gayunpaman ay inutusan na lang ito ng ating bidang pagpukusan na lamang nito ang kanyang gampanin, at habang nangyayari ang pakikipag-usap ni Finzon sa kanyang mga tauhan ay ginagapang na siya ni Miss Zia, sabay tinanong nito ang ating bida kung talaga bang hindi siya nito na miss kahit na kaunti. Subalit dahil batid ni Finzon na mayroon itong pakay sa kanya, tinanong niya ito pabalik na sabihin na lamang nito sa kanya kung bakit ito narito. Habang nag-uunat ay tumugon si Miss Zia na nababagot lamang siya, kaya naman tinanong niya muli kung hindi ba siya pwedeng pumunta rito upang magsaya. Sa pahayag ng babae ay seryosong kinumpirma rito ni Finzon kung ganoon ba dahilan upang labis na mabahala si Miss Zia, at dahil nabuko na siya ay ibinulgar na rin niya sa ating bida ang dahilan kung saan ipinaliwanag niyang ang totoo ay hiniling sa kanya ni Tandang Xiao na pumunta rito at alamin ang mga iniisip nito. At dahil hindi kumbinsido si Finzon na para lamang sa ganon ay handa nito isuko ang kanyang pagkabirhin kaya tinanong niya ito kung iyon lamang ba na basta pag-alam sa kanyang iniisip, na agad tumugon si Miss Zia na wala nang iba at ipinahayag rin niyang hiniling din nun na gawin niya ang lahat ng kanyang makakaya upang ayusin ang kanilang relasyon. Hinawakan ni Finzon ang baba ni Miss Zia sabay tanong kung dahil lang ba roon kaya nito sinunod ang utos ng matandang iyon, dagdag pa niyang hindi ba si Mr. Xiao natatakot kung sakali mang kainin niya ang pinain nito pero hindi naman siya mahuhuli. Sa katanungan ni Finzon ay masungit namang tumugon si Miss Zia na hindi siya kaya ng matandang iyon utusan, muli niyang ibinalik ang kanyang tingin sa ating bida at ipinaliwanag niyang boluntaryo siyang nagpunta rito kaya tinanong niya kung talaga bang kakagat ito sa pain. Matapos lang niyang linawin ang lahat ay inintay niya ang sagot nito, subalit tumugon lamang ang ating bida sa pamamagitan ng pagbitbit rito palabas habang ipinapahayag ang kanyang pasya kung saan inutusan niya si Miss Zia na bumalik roon at sabihin kay Tanda na ibasura na nito ang usaping iyon.
Ilang sandali pagkarating nila sa pinto ay agad ng ating bida itinapon si Miss Zia sa labas, ngunit bago pa siya tuluyang bumalik sa loob ay tinagubilinan muna niya si Miss Zia para sabihan ang matanda kung saan idineklara niyang kung muli siyang guguluhin ng matandang iyon ay wala siyang pakialam na pumatay ng isa pa. Kasunod nun ay pinagsaraduhan na niya ang babae ng pinto, kaya naman dahil sa lamig ng pakikitungo ng ating bida ay sinabihan ito ni Miss Ziang isa itong madayang lalaki. Sa kabilang banda matapos lamang ng ating bida palayasin ang babae habang nakabantay pa rin ang kanyang tauhan ay bigla na lamang nakaramdam si Tank ng isang murderous intent na nagmumula sa paligid, kaya't agad niyang tiningnan ang pinanggalingan nito ngunit dahil sa bilis gumalaw ng nilalang ay hindi niya ito malinaw na nakita gayong nakaalis agad ito ng mabilis. At dahil isa itong kahinahinalang nilalang ay dali-dali niya itong hinabol habang sinasabing hindi ito makakatakas, at nang marinig ni Finzon ang ingay sa kabilang linya mula sa earphone ay tinanong niya ang kanyang tauhan kung ano ang nangyayari. Agad namang ibinalita ni Tank na may namataan siyang isang assassin, bagamat nagtago ang assassin ng mabuti ngunit isang bakas ng pagpatay na layunin ang lumitaw nang mabuksan ang pinto. Samantala, sa labas ng silid ni Finzon kung saan mula rito ay nandito lamang si Miss Zia na nakatayo, habang galit na galit pa rin sa ginawa sa kanya ng ating bida. Aalis na sana siya ng mga sandaling iyon ngunit bigla na lamang siyang hinawakan ni Finzon sa braso, kasabay nun ay hinila siya nito sa loob dahilan upang labis siya ritong magulat. Ilang sandali lang nang nasa loob na siya ay sinabihan niya ang ating bidang kahit na nagsisisi itong pinabayaan siya, ngunit bigla siyang natigilan sa pagsasalita nang marinig niya ang malakas na pagsara ng pinto. Sa labas ng silid kung nasaan ngayon si Finzon ay labis siyang naintriga sa nilalang kaya inutusan niya ang kanyang tauhang hulihin nito ang asasin ng buhay, ngunit sa kabilang banda naman ay labis ang pagtataka ng naiwang mag-isa na si Miss Zia sa loob ng kwarto. Samantala, mula sa kabilang banda ay may isang lalaki ang nagmamadaling naglalakad paalis na para bang mayroon itong tinatakasang isang bagay, sa isip-isip niya ay napatunayan niyang totoo ngang may mga ilang eksperto ang sumusunod kay Finzon. Ngunit sa kanyang paglalakad ay bigla siyang natigilan nang mapansin niya ang isang presensya, tinawag ni Tank si Boy Labo bilang gwapong lalaki habang natatawa sabay tanong kung saan ba nito balak pumunta. Tumugon si Boy Labo kung saan tinanong niya kung naghahanap ba ito ng kamatayan, kasunod nito ay walang pag-aalinlangan niyang inatake si Tank gamit ang kanyang kanang paa. Gayunpaman ay hindi naman rito nabahala si Tank at itinaas niya lamang ang kanyang kanang kamay upang saluhin ang sipa habang nagtatanong pabalik kung ito lamang ba ang kaya nito. Sa pamamagitan ng kamay ay mabilis niyang inilihis ang atake ni Boy Labo, nakakaloko niyang binara ang kakayahan ng kanyang kalaban sapagkat ang lakas ng loob nitong subukang gumawa ng palihim na pag-atake gamit lamang ang ganitong kasanayan. Subalit sa hindi inaasahang pangyayari ay ginamitan siya ni Boy Labo ng isang spray kung saan pinuruhan siya sa mga mata nito, kaya naman napaluha siya ng matindi at dahil may kakaibang gamot ang ginamit na pang-spray sa kanya ay mabilis siyang hinimatay kasabay ang dahan-dahan niyang pagbagsak sa sahig hanggang sa tuluyan siyang makatulog sa lapag ng mahimbing.
Samantalang labis namang nadismaya si Chen Tianwei sa kadahilanang ang laman ng kanyang spray ay hindi birong gamot, sapagkat isa itong biochemical na lason na nagmula pa mismo sa isang divine beast na kayang pumaslang ng isang ligaw na baboy ramo, subalit ngayon ito'y nagpatulog lamang sa lalaking ito na parang isang sleeping gas. Kaya naman dahil roon ay labis siyang nagulat, at napatanong siya kung gaano nga ba kalakas ang lalaking ito. At dahil nalaman niyang napakalakas ng nabangga niyang lalaki, dito na lumabas ang kakaiba niyang hilig kung saan din ilaan niya pa ang kanyang kutsilyo. At dito na po nagtatapos ang ating video, huwag niyo po sanang kalimutang i-like ito at mag-subscribe. Salamat sa panonood hanggang sa susunod muli.